Alright guys, so good morning. So ganito, ito ang uh, dapat nyo gawin. Kailangan may cellphone ka. Mayroon ka ring internet para makapasok ka dito sa uh, Uber Eats sa uh, delivery. So ito ay eh, i-show ko sa inyo guys kung paano. Yan, teka muna. Uh, mag-download ka lang ng apps ng Uber. Yeah. Yeah, yan. So meron na kasi ako. Yan, punta ka lang sa App Store at saka mag-download ka. So kailangan uh, lisensya at meron kang uh, you know, rehistro ng sasakyan. Anyway, marami kasing kategory to. Pwede kang uh, Uber Eats sa scooter, bicycle, or maglakad. Pero ako kasi gamit ko kotse. So kasi pag winter, uh, yung mga pagkain nandito sa loob, so hindi mababasa. So anyway, focus muna tayo dito sa kotse. Ngayon, um, ito, mag-aantay ka ng order. So pag may order, mamili ka rin kung anong gusto mo kasi kung hindi mo kukunin, don't worry about it. Marami naman driver. So business kasi to eh. Yeah, between Uber and sa driver. So ang bayaran dito, unang bayad nila, kasi karamihan sa ganitong trabaho guys, may mga tip yung mga customer. So ang tip nila, madidelay mga an hour and ten minutes or an hour and a half, mga ganon. So ngayon, ipapakita ko sa, sa inyo kung paano uh, mag ano, uh, pipick up ng order at paano mag-deliver. Okay, so umpisahan na natin. So ganito, uh, pag, yeah, so meron na kasi ako niyan. So ito. So ganito yung tsura niya guys. Oh, yes. So ganyan. Yeah, so i-turn on mo na yan. Pindot ka lang dito. Yeah. Teka muna. Ayan. So wala kasing sound to. Ayan. So ngayon tutunog niyan kung may order na. Yeah. Yo, ayun, may order tayo guys. Ano to? Starbucks. Uh, yeah, medyo malayo. So nakalagay na rito yung presyo. Yeah, tapos yung kilometers. Yeah, yan oh. Yung kilometers, four kilometers, then five dollars and nine cents. So pag ganyan, depende sa'yo. O isipin mo rin kung may traffic o ano. Kung mag-decline ka, ganyan, pindutin mo lang yung X. Yan, ganyan. Ito sa taas. Kung ayaw mo, yeah. O yan, wala na. Hindi ko na pindot. So ayaw ko rin to. So maraming order guys, pero pag ayaw mo, pindutin mo lang. Yan, ganyan. Yes. So yan, may mga driver din nag-aantay rito. Yan. So although ako naman, kasi marami rin akong ginagawa, ito na yung uh, napili kong work. Yeah. So anyway, magantay-antay pa tayo. Mamaya uh, pag na, may nakuha tayo, i-show ko sa inyo kung paano mag-deliver, paano tumanggap ng order. Yeah, so magantay-antay pa tayo guys.
So guys, meron na tayong nakuha. Yeah. So ang tagal ko rin nag-antay eh. Kasi siyempre mamimili ka rin ng order dahil uh, pagkuha ka ng kuha, matraffic, eh lugi ka na. Eh, kung gusto mo dito ng area na paikot-ikot, yan ito oh, Tim Hortons, nandito lang yung tinatayuan ko kanina. Yan, so papasok na tayo. Yeah, so ito, ipakita mo lang sa kung sino yung nag-arrange ng pagkain. Yeah. Then, kukunin mo na yung order. Yeah. So, yan. I think yan yung order ko. Yeah. So, halimbawa, yeah, pag ganyan, hindi pa tapos yung order. So, ganito, eh, pindutin mo lang itong may arrow. Yeah, so this order has a drink. Got it. Then, meron dito sa baba, not ready or food issue. Kung not ready, pindutin mo lang yung not ready. Hindi pa tapos eh. So, magantay tayo. Eh, kung ilang minuto. Yeah. How are you? This is my first order. Is that one? Uh, F B five? Six item. Oh, it's done already. Yeah. Okay. Ito is not done. Thank you. Uh, so, yan. So, kailangan tingnan mo yung number din. Yan, oh. Kasi, minsan, pag nagkakamali ka, eh, siyempre, magagalit, ma-upset yung customer. Baka hindi ka ba matipan. Yeah. So, yeah guys. So, deliver na natin to sa yung kotse ko. So, kailangan may bag ka rin. Yeah, ganyan, no? Kasi pag mainit yung pagkain or malamig, so ito kasing insulated bag, protection to para ma, maano, ma manatili yung lamig niya or uh, yung init niya. So kailangan din niya sa makita ng customer kasi you take care the food, yung uh, order nila. Yeah, so tara na guys, uh, deliver na natin to. Yeah, so ngayon, halimbawa ito. Uh, teka muna ha, kasi start ko muna yung sasakyan. Yan, so kailangan mong i-confirm pick up. Yan, confirm pick up. Yan. Yan, so
Head to your drop-off at fifteen Alessia C I R.
so ito two point eight navigate, pindutin mo rito. Uh, nakikita na rito kung ilang kilometro. Yun, two point eight kilometers. So ito yung arrow, sundan mo lang to kung saan mo i-deliver. Yeah, yun, ganito. Papunta akong Caledonia. Yan, dito. So, pwede mo rin i-scroll. Yan. So, yan. Yung pangalan niya. Yan. Leave at door. Ibig sabihin, uh, iwanan mo lang sa pintuan nila. Yes, then take photo. So, tara na. Puntahan natin guys. Okay.
Okay, so nandito na tayo guys. Um, i-drop off na natin yung pagkain. Yeah. Ito. Yung number number. Ito yung order niya. Yeah. Leave at door. Yeah, that's it. Nandun na. So, ang ginagawa ko kasi, mini-message ko pa para alam nila na nandun na yung pagkain nila. So, yeah. So, ganun lang kasimple guys. Yeah, drop off, pick up mo sa restaurant kung ano yung message sa app. Kung pipicturan, pipicturan. Then, uh, kung dalawa kasi yan, merong uh, meet at door. So, kailangan nandun sila. Then, um, bigay mo. So, hindi mo na kailangan magpicture. So, anyway, uh, meron na. So, ito. Ito yung bayad nila. Yeah. So, four dollars and fifty-nine cents. Yeah. So, yan yung paunang bayad. Or something. Uh, so, after an hour, tsaka palalabas yung tip. So, nag-tip siya ng uh, three dollars lang yata. So, pwedeng magbago yon, pwedeng bumaba, pwedeng, pero bibihira yung bumaba, yung mga customer na yung hindi satisfied sa ano mo, sa service mo, kinukuha. Yeah, so ganun lang. Okay, see you my next vlog guys. Okay, bye for now.